To this video mga idol, nandito na naman tayo sa bukid, magpapakain sa ating mga alagang mga manok at pato. Ayan yung mga itik natin mga idol, ang lalaki na oh. Malapit na yan mag-itlog. At saka ayan, may bagong pugad na naman tayo. Ayan, napakarami ng sisiw natin. Sana okay na sila, hindi sila, walang mga gagalaw sa kanila. Ayan mga idol. At ngayon, eh, tatawagin natin sila. Nandyan na yung lahat ng mga alaga natin mga idol. Ah, napakarami sa mga sisiw natin, no. Ito pag lumaki to, naku po. Napakarami na. Sana lang eh okay sila. Ayan. May isa dito. Hindi nakapasok. Papasukin natin. Pasok, pasok, pasok! Hmm, ayan, di ba? Napakabait. Ayan, pasok. Matatakot ka pala. Oh, ayan. Oh, nagaway-away na yung mga ano natin doon, no? Mga sisiw. Ito eh, kapupugad lang yung mga maliit na yan. Kapupugad lang yan. Ah, kanina lang. Nakita ko kaninang umaga nung nagpakain ako. Kasi bawa, bawat pakain ko sa kanila umaga at saka hapon, tinitingnan ko yung mga pugad nila. Nung nakita ko kaninang umaga, nakita ko na marami ng sisiw, hindi na itlog, lumalabas na sa <laughs> pugad, puro mga sisiw. Ang gandang tingnan. Dinala ko nga ang apo ko dito eh sa bukid. Pinakita ko sa kanya yung mga sisiw. Ayan na mga idol, oh, ang gandang tingnan. Ayan. Ay, yung iba inapakapakan. Magandang katawan na flexible. Di tatabla na kahit naapakan. Parang wala lang sa kanila eh. Yung iba yan, may umiinom doon. Ito yung mga unang batch talaga. Ayan. Okay. Oh, mga ilang araw na lang. Eh, dito na kayo sa lupa. Makaapak na kayo ng lupa kasi may ano na, may papalit na sa trono ninyo dyan. Kasi ah, yung nasa incubator, palabas na sila. Marami nang lumalabas. Kaya kayo, mag-ready-ready na kayo ha.
Marami na kayong makain dito mga damo-damo. Oh, marami tayo mga green vegetables dito sa labas. Yung sa inyo ngayon, mga ano muna, uh, pure feeds kasi mga ano pa kayo pag dito na, dapat vegetarian na kayo pag dito na kayo sa labas at makapak kayo ng lupa na.